Naisip mo na ba kung ano ang gagawin kapag ikaw ay kinagat ng aso? Mahalaga ito lalo na kung ikaw ay may alagang hayop, mahilig sa mga alagang hayop, o simpleng nag-e-enjoy sa panahon sa labas. Alam mo, ang mga aso ay kaibigan ng tao, pero minsan ang kanilang kilos ay hindi maaasahan, na maaaring magresulta sa hindi inaasahang pagkagat. Mas karaniwan ang mga kagat ng aso kaysa sa iniisip mo. Sa katunayan, ini-estimate ng Centers for Disease Control and Prevention na may halos limang milyong kaso ng kagat ng aso bawat taon sa Estados Unidos lamang. Hindi ba't malaki ang bilang na ito? Ito ay isang malaking paalala na kahit ang pinakamahinhing alagang aso ay maaaring magpakita ng agresyon, at kapag nangyari ito, mahalaga na malaman kung paano ito haharapin. Ang kagat ng aso ay maaaring hindi tunog malaki, ngunit maaari itong magdulot ng malubhang panganib sa kalusugan. Bukod sa agaran sakit at gulat, ang mga kagat ng aso ay maaaring magdulot din ng impeksyon, mga sakit tulad ng rabies, at sa ilang malulubhang kaso, permanenteng pinsala sa mga tisyo o nerves. Ang pag-unawa kung paano haharapin ang kagat ng aso ay hindi lamang tungkol sa pag-aasikaso sa mga kaganapan pagkatapos, kundi pati na rin sa pagbawas sa mga potensyal na panganib sa kalusugan. At huwag nating kalimutan ang emosyonal na epekto nito, lalo na kung ang pagkagat ay mula sa isang aso na kilala at minamahal mo, kaya't masasabi natin na ang pag-alam kung ano ang gagawin kapag kinagat ng aso ay hindi lamang usapin ng kaalaman, kundi ng kaligtasan, kalusugan, at emosyonal na kagalingan. At ito ay eksaktong kung ano ang ating tatalakayin sa video na ito. Mula sa mga agarang hakbang na gagawin pagkatapos ng isang kagat, hanggang sa paglilinis at pangangalaga sa sugat, paghahanap ng tulong medikal, at pati na rin ang pag-uulat ng insidente. Ibibigay namin sa iyo ang gabay sa lahat ng ito, isa-isa, dahil ang mas marami kang nalalaman, mas handa kang humarap sa gayong hindi inaasahang mga sitwasyon. Kaya't handa ka na bang sumabay sa amin sa paglalakbay na ito? Maganda, dahil ang kaalaman ay kapangyarihan. At sa kaso na ito, maaari itong maging susi sa pag-ayos ng isang hindi kanais-nais na sitwasyon. Manatiling nakatutok habang binabalikan natin ang hakbang sa hakbang na gabay sa kung paano haharapin ang kagat ng aso. Kaya, kinagat ka ng aso. Ano ang pinakaunang bagay na dapat mong gawin? Ito ay isang tanong na walang sino man ang gustong sagutin, ngunit mahalaga na handa ka sa mga ganitong sitwasyon. Ang agaran bunga ng isang kagat ng aso ay maaaring maging isang halo-halo ng panik at kaguluhan, kaya't hiwa-hiwalayin natin ito ng mga hakbang. Unang-una, natural na magkaroon ng pagdagsa ng adrenaline, takot, o kahit galit, ngunit mahalaga na manatiling kalmado.
Ang pagpapanik ay maaaring magpalala lamang ng sitwasyon, maaaring magdulot pa ng mas maraming pinsala. Huminga ng malalim at ipaalala sa iyong sarili na kaya mong pangasiwaan ang sitwasyong ito. Sunod, kailangan mong lumikha ng ligtas na distansya sa pagitan mo at ng aso. Ito ay hindi nangangahulugan na bigla kang tatakbo dahil maaaring mas lalo itong magpapagalit sa aso. Sa halip, umatras ng dahan-dahan at kalmado. Kung patuloy pa ring nagpapakita ng agresyon ang aso, subukang ilagay ang isang hadlang tulad ng gate o sasakyan sa pagitan mo at ng aso. Ngayon, panahon na upang suriin ang kalubhaan ng sugat. Ito ba ay isang bahagyang gasgas o malalim na tusok? May malakas ka bang dugo? Ang lawak ng pinsala ang magtatakda ng iyong mga sumusunod na hakbang. Mahalaga ring tandaan na maaaring magdulot ng panganib ang maging maliit na kagat, dahil puno ng bakterya ang bibig ng aso na maaaring magdulot ng impeksyon. Kung mayroon kang suot na alahas o mahigpit na damit sa paligid ng sugat, alisin ang mga ito. Maaaring biglaang lumaki ang pamamaga pagkatapos ng isang kagat, at hindi mo nais na mayroong kumikigil sa lugar. Tandaan, hindi ka propesyonal sa medisina, at hindi iyon ang iyong trabaho upang malaman kung gaano kagrabe ang sugat. Ang tungkulin mo ay gawin ang mga unang hakbang upang panatilihing ligtas ang iyong sarili at bawasan ang pinsala. Ang propesyonal na pangangalaga sa medisina ay laging inirerekomenda pagkatapos ng isang kagat ng aso, kahit gaano pa ito kamaliit sa unang tingin. At sa wakas, subukang tandaan ang mga detalye tungkol sa aso na nagkagat sa iyo. Ito ba ay isang naiwang aso o may may-ari ito? Ano ang itsura nito? Ang impormasyong ito ay maaaring napakahalaga, lalo na kapag tumutukoy ito sa mga isyu tulad ng bakunasyon laban sa rabies at legal na mga bagay. Ngayon na ikaw ay nagawa na ang mga unang hakbang, magpatuloy tayo sa susunod na hakbang. Kapag ikaw ay ligtas at kalmado na, panahon na upang linisin ang sugat. Ngayon, baka isipin mo, bakit mahalaga ang paglilinis ng sugat, di ba? Kahit isang maliit na kagat ng aso ay maaaring magdulot ng masamang bakterya sa iyong katawan, at kung hindi ito lalaban, maaaring magresulta ito sa isang malubhang impeksyon. Kaya, pag-usapan natin kung paano ng wasto na linisin ang sugat ng kagat ng aso. Una sa lahat, kailangan mong hugasan ng mabuti ang iyong mga kamay. Ito ay upang tiyakin na hindi mo dinadagdagan ang anumang karagdagang bakterya sa sugat. Ngayon, kapag malinis na ang iyong mga kamay, dapat mong banlawan ang sugat ng dahan-dahan gamit ang mainit na tubig. Ito ay upang malinis ang anumang kalat o bakterya na maaaring nagtatago sa sugat. Maaari ring gamitin ang mild na sabon upang linisin ang lugar sa paligid ng sugat, ngunit subukan mong hindi mapasok ang sabon sa loob ng sugat dahil ito ay maaaring magdulot ng pagkakairit.
Pagkatapos banlawan, dahan-daang patuyuin ang lugar gamit ang malinis na tuwalya. Huwag ito ragasa o gisingin dahil maaari itong magdulot ng karagdagang pinsala sa tisyo. Kapag tuyo na ang lugar, panahon na upang mag-apply ng antibiotic ointment. Ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpigil ng impeksyon. Mag-apply ng manipis na layer ng ointment sa sugat. Hindi mo kailangang sobrahan ito, sapat na ang pagtakip sa lugar. Sunod, kailangan mong takpan ang sugat ng isang malinis na bandage o dressing. Ito ay makakatulong upang panatilihin ang sugat na malinis at protektado habang nagsisimula itong magpagaling. Maganda rin na palitan ang bandage o dressing ng hindi bababa sa isang beses sa isang araw o kung kailan ito nagiging basa o marumi. Tandaan, ang layunin dito ay hindi upang kumpletong takpan ang sugat, kundi upang panatilihin itong malinis at protektado laban sa karagdagang impeksyon. At habang ginagawa mo ito, mag-ingat sa mga senyales ng impeksyon tulad ng pamamaga, paglaki ng sugat, pagtaas ng sakit, o nangingitim na likido. Kung napansin mo ang anumang mga senyales na ito, panahon na upang bumisita sa doktor. Sa paglilinis ng sugat, tumutuloy tayo sa susunod na mahalagang hakbang. Ito ay ang paghahanap ng tulong medikal. Walang kahalagahan kung gaano pa kasimple ang sugat, dapat mong hingin ang tulong ng propesyonal. Hindi dapat balewalain ang kagat ng aso, at narito kung bakit. Kahit pa ang sugat ay tila walang kabuluhan, palaging may panganib ng impeksyon. Maaaring pumasok sa iyong dugo ang mga bakterya mula sa bibig ng aso at magdulot ng seryosong komplikasyon, kung minsan ay maaaring maging panganib sa buhay. Maaaring malinis ang sugat sa labas, ngunit maaaring magtago ang bakterya sa malalim na tisyo, tahimik na dumarami hanggang magdulot ito ng buong kapangyarihang impeksyon. Hindi lamang iyon, maaaring magdulot din ang kagat ng aso ng pinsala na hindi agad nakikita ng mata. Sa ilalim ng balat, ang lakas ng kagat ng bibig ng aso ay maaaring magdulot ng pinsala sa malalim na tisyo, pinsala sa nerve, o kahit na mga fractured. Ang isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan ay maaaring suriin ang lawak ng sugat at tukuyin ang pinakamahusay na hakbang sa paggamot, maging ito man ay tahi, antibiotics, o maging surgery sa malulubhang kaso. Bukod dito, maaari ring may pangangailangan para sa tetanus shot o bakunang rabies. Ang bakterya ng tetanus ay maaaring nandoon sa paligid at maaaring pumasok sa iyong katawan sa pamamagitan ng sugat, na maaaring magdulot ng seryosong kondisyon sa nervous system kung hindi ito lalabanan. At habang ang rabies sa mga aso ay bihira sa maraming bahagi ng mundo, hindi ito wala. Ang rabies ay isang nakamamatay na sakit at ang paggamot nito ay kinakailangan ng serye ng mga bakuna. Tandaan, laging mas mabuti ang maging ligtas kaysa sa magsisi. Isa pang mahalagang aspeto ng paghahanap ng tulong medikal ay ang dokumentasyon.
Ang iyong tagapag-alaga sa pangangalagang pangkalusugan ay magtatala ng insidente, ang lawak ng iyong mga sugat, at ang ginamit na gamot. Ito ay magiging mahalaga kung may pangangailangan para sa legal na aksyon o insurance claim. Kaya't makikita mo, ang paghahanap ng tulong medikal ay hindi lamang tungkol sa paggamot ng sugat. Ito ay tungkol sa pagsusuri sa panganib ng impeksyon, pagpigil sa posibleng mga komplikasyon, pagtitiyak na nakakatanggap ka ng kinakailangang mga bakuna, at pagbibigay ng dokumentasyon para sa anumang sumusunod na legal o insurance issue. Tapos na, habang ikaw ay papunta sa ospital, may isa pang mahalagang hakbang na dapat gawin. Ang pagsusuri ng insidente ay isang mahalagang hakbang na maraming tao ang hindi pinapansin. Ngunit bakit ito mahalaga, maaaring itanong mo. Una, ito ay tumutulong upang protektahan ang iba. Ang pag-uulat ng isang kagat ng aso ay maaaring abisuhan ng kinakailangang mga autoridad sa isang potensyal na mapanganib na hayop, na nagtitiyak na may mga hakbang na ginagawa upang maiwasan ang mga susunod na insidente. Ngayon, ang tanong ay, kanino dapat mong iulat ito? Ang ideal na gawin ay ipaalam sa parehong mga lokal na autoridad at kontrol sa hayop. Ang pulisya o lokal na pamahalaan ay maaaring magtala ng insidente at maaaring magbigay ng karagdagang tulong tulad ng pagtulong sa iyo na makahanap ng may-ari ng aso. Ang kontrol sa hayop, sa kabilang banda, ay maaaring suriin kung may kasaysayan ng agresyon ang aso o kung ito ay up-to-date sa kanyang mga bakuna, lalo na laban sa rabies. Tungkol sa may-ari, mahalaga na matukoy ang aso at ang may-ari nito, kung maaari. Ang pagkuha ng impormasyong ito ay maaaring napakahalaga para sa medikal na paggamot at posibleng pagsunod. Tandaan, gayunpaman, ang iyong kaligtasan ang pangunahing bagay. Huwag isugal ang isa pang kagat habang sinusubukan mong matukoy ang isang agresibong aso. Kung ang may-ari ay naroon, subukang kunin ang kanilang impormasyon sa contact at anumang kaugnay na detalye tungkol sa aso, tulad ng ang kanyang lahi, laki, at kulay. Pero kung ang may-ari ay hindi nandoon o tumanggi na makipagtulungan. Sa ganitong mga kaso, ang anumang detalyeng maalala mo tungkol sa insidente ay maaaring makatulong. Halimbawa, ang lokasyon, oras, at kalagayan ng kagat, at maging isang paglalarawan ng aso ay maaaring makatulong sa paghanap nito. Sa ilang mga kaso, maaaring mag-atubiling magulat, lalo na kung ang aso ay pag-aari ng isang kaibigan o kapitbahay. Gayunpaman, mahalaga na tandaan na ang pag-uulat ay hindi tungkol sa pagsisi o parusa, kundi tungkol sa pagtitiyak ng kaligtasan at kalusugan ng lahat. Kaya, huwag balewalain ang kahalagahan ng hakbang na ito. Ang pag-uulat ng insidente ng kagat ng aso ay hindi lamang tungkol sa iyo, ito ay tungkol sa pagpapanatili ng seguridad ng iyong komunidad at pagtitiyak na angkop na hakbang ang ginagawa upang maiwasan ang kahulugan. Ang pagkuha ng mga hakbang na ito ay makatutulong upang maiwasan ang mga susunod na insidente at matiyak na makakakuha ka ng kinakailangang pangangalagang kailangan mo.